Plastar ka mo't kaminin ah. Hirap mo naman. Diti ka ani, makasilsil ka mo't ijay. Inyakat tagaromon. Putik ka ta. Hmm. Kasla kalagdadamo nga nagmaya. Putik ka ni. Mm. Kalawlawak ka. Ay. Nagplastar ka mo ngamin. Hmm. Eh. Yan guys, okay na. Yung isang inahin natin. So, ganyan guys, kapag standing yung baboy, hindi na gumagalaw. Yung tainga niya nakataas. So, dun sa mga may mga gagawing inahin guys, make sure po na sakayan nyo po yung likod ng inyong mga alaga para hindi po kayo mahirapan. Ang tendency kasi nun guys, kapag ayaw pa noon, magkakaroon siya ng phobia, ano? Magkakaroon siya ng takot sa bore. So, kaya lalo na pag first timer guys, so dapat sigurado kayo na standing heat na po yung inyong alaga. So, katulad niyan guys, hindi gumagalaw.